Kaya ba't ang dilim? Saan na kaya yung mga friends ko? Iniwan ako. Wala namang tao. Wala, madilim-dilim. Ay, walang ganyan! Nakakatakot ha! Nga. Oh my God! Open! Oh my God! O M G! You're so ingay! Ano ba yan?
Arte mo.
Teka na nga, pasok na nga tayo.
Oo nga.
Tara, pasok na tayo. Tao po? Tao po?
Sino sila?
Um, excuse me po, kami po yung nagpa-reserve ng bahay.
Sige, tuloy kayo.
Tara guys, come in.
Uy! Ito yung living room. Pwede niyo nang ilagay yung mga gamit niyo dito. Uy, arte mo dyan.
Tara guys.
Tahimik ka.
My God!
Ito naman yung mga kwarto.
Tapos? Guys, ito yung room. Uy!
Dali! Ang landi na itong babae ko! Susuntukin ko na to!
Tayo dito.
Ano naman dito? Ang ganda!
Ang ganda!
Ganda?
Wow!
Pwede kayo magluto dito.
Wow!
Ba- pagka may kailangan kayo, sabihin niyo lang sa akin, ah.
Okay po!
Okay po.
Ay, ba mo? Ay, nako, tagal naman mag-text ni Baby Ken. Boring naman.
Pangit naman yung mga movie.
O M girls! Andito tayo para mag-enjoy! My God, get up!
Yeah, right.
Get up! Hey!
Uy!
Ano ba? Get up!
Hey! Ano ba? Ang aarte niyo ah!
Tigilan niyo ako dito! Tutulog ako!
Ano ba?
Ano ba yan?
Let's enjoy!
Susuntukin ko kayo eh!
Let's enjoy naman, guys! Oh my God!
Let's enjoy, oh my God! Arte mo!
My God. Ay, nako! Bangon! Ano ba? Get up! Let's enjoy!
Yeah, Ina.
Ina, ano ba? Andito tayo para mag-enjoy. Oh, oh my God!
Oh!
Guys, guys!
Natakot talaga ako! Natakot talaga ako.
Hala?
P- pwede relax ka lang? Relax lang tayo dyan.
Pwedeng brown out lang muna?
Pero yung music kasi, naputol din eh.
O, ano naman? Pwede kasi relax lang.
Papacheck na lang natin kay Manang.
Arte-arte mo eh.
Hala, ano ba yun?
Teka lang ah. Ito pa, isa pa to.
Kinikilabutan na ako.
Ang arte ninyong dalawa.
Halika, pacheck na natin kay Manang.
Manahimik kayo dyan.
Halika na.
Manang!
Natapos na.
Halika na, labas na tayo.
Asan yung tsinelas ko? Nakita mo ba?
Hindi, tinan mo lang, baka nandiyan sa ilalim. Dalian mo.
Yeah, nakita ko na. Tara.
Okay na. Ah, guys, bored na bored na ako dito. Alis naman tayo.
Practice bakit? Tara, basketball na lang.
Tara!
Tara! Tara, tara!
Para ano, hamon mo ba ako?
No, kaya niyo ba ito?
Oh.
Basketball!
Tara!
Basketball!
Tara!
Tara!
Uusap kami.
Wow! Dito, dito, dito!
Guys, guys, teka lang. Parang nahihilo na ako.
No, hilo ka na kagad?
Uy, Moiselle, okay ka lang ba?
Ano, parang, parang sama yung pakiramdam ko.
Halika na, magpahinga ka na lang.
Balik na lang tayo. Uwi muna tayo, friend.
Hala?
Halika na, mamaya na, kawawa naman tong friend
Uwi na tayo?
Isipin mo naman si Moiselle.
natin.
Sige na, teka, tsinelas ko. Bayan mo, Isel.
Oh, andito pala si Manang.
Oh, andyan pala kayo. Ano nangyari dyan? Wala po. Nag-basketball lang kami. Ewan ko dyan.
Wala akong nahilo eh. Sige, tara na tayo sa kwarto.
Sige, pasok namin na kwarto.
O, Moiselle, pahinga ka muna dito.
Ba't parang nilalamig ka? Siguro nabati ka.
Bakit po? Ano po bang nangyari dito?
Apat na taon na nakakaraan. Good morning, class. Our topic for today is accounting. Uh, what is accounting, Miss De Leon?
Rodrigo. I don't know the answer.
Um, what is accounting? Miss, do you belong in this class?
Opo.
Um, what's your name?
Betty La Fea!
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Huyo! Alis!
Ako po si Maria Crisela Victorina Suhota Basales. Suhota! Pwede po tawagin ako Basales.
Yeah!
Eh, pangit mo, te! Te, pangit mo!
Pangit mo! Alis ka dito!
Ano?
Okay, class. Dismiss na.
Loner. Loner. Loner.
Hey girl, balik ka lagi. Talaga? Yeah.
Di ba natin yung probinsyana kanina?
Oo.
Oo, yung babanatan natin mamaya.
Yan, dyan. Haha! Ang pangit! Grabe! Nakakainis! Bobo! Nakakainis! Ang labo ng mata! Ang labo ng mata mo! Ang dami ng bobo! Hoy, ano na? Wala bang pro? Walang pro! Walang baboy!
Agbayani!
Pangit!
Wala ka pala kay...
Pangit! Sapakin mo!
Wala ka pala kay Mika! Oh my God!
Sapakin mo na!
Wait! Girls, wait lang. Kilala niyo ba itong babaeng to? No! Alam niyo bang galing to sa probinsya ng Capiz? Oh, girls, you know what to do. Girls, isa na lang oh. Hmm. Why don't you try that, girl? Okay lang sa inyo? No way! Bakit siya? Pwede pa lang naman natin ah.
Suotin natin ang gown.
Hmm. Pwede. Pwede. Okay lang, sit ka na lang dyan. Okay, girl. Maria, punta ka naman sa party ko oh. Suot ka ng formal ah. Okay lang? See you there. Ano ba?
Ano kaya susuotin niya sa party? Oo nga eh.
For sure, for sure ka dyan.
Nakakatawa siguro. Uy, happy birthday!
Thank you!
Hi, happy birthday!
Hello, thank you!
Mwah. Hello, happy birthday!
Salamat!
Hindi. Ano ba yan?
Hi, girls! Oh, hi! Hi, Joyce! Hello! Ito nga pala yung dalawang gift ko para sa'yo.
Ah, ayan ba?
Enjoy! Salamat!
Ba ako?
Girls, tignan niyo siya, oh! Oh, ew!
Bakit ganyan ang suot mo?
Weird! Yan! Hey! Wait, Maria! Alis ka na? Ito naman K J, jumay ka muna sa amin. Oo nga! Tara! Sumayaw ka naman, Maria!
Lang yan. Sige na, masarap yan. Girls, ano ba? Bilis
Go, Maria! Maria, Sige na!
Go, Maria! Sige na!
Hmm. Ito ko nga ang pagkatulog.
Hey girls, tingnan niyo siya. Tulog na siya.
Oh, ano nang gagawin natin dyan?
Alam na!
Alam na!
<laughs>
Girls, tulog na siya. Buhatin niyo, buhatin niyo, dali. Dali niyo sa upuan. I-video ko.
Ito.
Dali, tali mo.
Oh, bilis, higpitan mo.
Galaw. Huwag kayo maingay.
Ito na. O, ilusot mo doon. Ito, oh.
Pitan niyo ha. Baka makawala.
Bilis.
Ano ba?
Ayan.
Sige, ito na.
Okay na? Ayan, ilak mo.
Huwag kayo Huwag galawin.
Kamay no?
Ilak mo na.
Na.
Mahigpit na ba? Mahigpit na.
Okay na. Yan, wait ba na?
Ayan.